So napakalayo ng diferensya kanina na wala tayong ginamit na B8 sound card. So ito lang ang paraan ko mga idol, ano, para mapaganda natin yung ating mic dito sa ating mixer. Pero maganda na itong pang sound lalo pag sa bahay lang natin siya gagamitin.
Mga idol, gagawa tayo ng video tungkol dito sa ating mixer, ano. So ang ating mixer ay mahina din ito sa microphone, lalo pag walang ganito, no, itong B8 sound card. So itong tanging paraan ko dito mga idol para mapaganda yung microphone natin o yung mic effects ng ating microphone dito sa ating mixer. So pag wala tayong ginagamit na B8 sound card dito mga idol, mahina din itong aking mixer, ano. Mahina din ang mic output nito pag wala tayong ginagamit. Ito lang idol, ano, ipapakita natin dito ngayon yung PL jack na microphone natin at saka XLR kung mayroon bang pagbabago na walang ganito. So itong ating mixer mga idol na ginagamit. So ito, kung sa pang sound lang natin, okay na okay itong mixer natin dahil nabili lang din naman natin ito ng hindi siya umabot ng 2K. So brand new din ito nabili ko mga idol, kaya ito lang nabili ko dahil ito lang din ang kaya ng budget natin, ano. So sa microphone, ito na lang ginawan ko ng paraan para mapaganda pa natin yung vocal ng ating microphone. So ito mga idol, ano, ipapakita natin dito kung wala tayong ginagamit na B8 sound card, talagang mahina din ang output nito. So ito mga idol, ano, dalawang microphone ang gagamitin natin dito. So yung isa dito sa channel 1 na naka PL jack. So yung isa din dito naman sa channel 2. So wala muna tayong gagamitin dito na effects mga idol, ano. So ipapakita lang natin dito at iparinig dito yung ating microphone na wala tayong mic effects.
So ito mga idol, ano, ito yung ating channel 1 na microphone. So kahit itaas natin yan, ayan ang kanyang volume, ano. Ayan. So yung gain natin dito, ayan. So talagang mahina rin siya, no, dahil nakakalahati na rito yung ating gain. So itry naman natin itong channel 2. So ito naman yung ating channel 2 mga idol, ano. Ayan. So ganun din siya. Kulang talaga sa effects, ano. So katulad nito, kahit iangat natin itong F-send, tapos yung pinaka F-send dito sa ating main volume, dito rin sa ating delay at saka repeat. Ayan. So talagang konti lang ang nadagdag niya. Lalo pag may music ito, masasapawan na yung ating microphone dito dahil mahina yung ating microphone output.
So ito ngayon mga idol, ano, yung ating microphone ay pinadaanan natin dito sa ating B8 sound card na kung saan ginamit natin sa ating mic effects. So
Hello, check, mic test. So yan mga idol, ano, ayan na yung ating microphone dito na ginamit natin dito sa, na pinadaan natin dito sa ating B8 sound card. So So napakalayo ng diferensya kanina na wala tayong ginamit na B8 sound card. So ito lang ang paraan ko mga idol, ano, para mapaganda natin yung ating mic dito sa ating mixer. Pero maganda na itong pang sound, lalo pag sa bahay lang natin siya gagamitin.
So kung ang inyong microphone mga idol ay naka XLR, so gusto natin gamitin sa ating B8, so may nabibili tayo dyan mga idol na adapter ano, na XLR female to 3.5, no, para sukat dito sa ating B8 kung sa B8 natin gagamitin. So mayroon naman tayong pwede magamit yung XLR nito, XLR female to 6.35. Katulad nito mga idol ano. So mayroon tayong adapter na pwede mabili nitong 3.5 at saka 6.35 pag ganito yung inyong microphone cord ano, o adapter ano, na papunta rito sa ating mixer. So ito kasi magagamit lang natin ito pag naka XLR dito sa ating mixer. Pero pag gusto natin gagamitin sa PL o 3.5, so kailangan natin ng adapter na XLR female to 3.5 para magkasya dito sa ating B8 sound card.